Ang Diyos ang nagtatakda ng kamatayan ng tao, dalawa ang maaring katuparan nito. Una, mamatay ka ng maaga. Pangalawa, mamatay ka ng matanda ka na. May mga taong nagpakasama na sa paggawa ng masama, may mga taong namamatay na wala sa panahon, nagpakasama sila kaya ang bunga nito ay maaga silang pumapanaw. May mga taong napahamak dahil ayaw nilang sumunod sa Diyos, sabi ng iba, kung oras mo na, oras mo na, hindi nila alam ang kabutihan ng Diyos. Basahin natin sa banal na kasulatan.
Mangangaral pito labimpito. Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man, bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan?
Halimbawa, uminom ka ng uminom ng alak araw-araw, walang holiday sa iyo, tiyak na magkakasakit ka sa atay, na pwede mong ikasawi. Ano naman ang sabi ng Diyos kung ikaw ay sumunod sa kanyang mga utos? Basahin natin sa Biblia.
Kawikaan sampu dalawampu't pito. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalao ng mga kaarawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mangangganti.
Ang pagkatakot sa Diyos ay magbibigay sa iyo ng mahabang buhay, pwede kanyang dagdagan ng araw at taon sa iyong buhay, pwede kanyang gamitin sa asawa mo, magulang mo, anak mo, sa kapwa-tao mo, upang gumawa ng mabuti. If you like this video, share, like and subscribe. Thank you.